Pilipinas, magandang araw po sa inyo. Malapit na po ang eleksyon. At ikakampanya ko sa inyo si Senator Benhur Abalos, napakahusay na kandidato. At alam mo yung isang advantage ni Benhur Abalos sa ibang mga kandidato? Nakafocus siya sa kabataan, sa mga bata. At dapat mag-invest tayo sa mga bata, sa edukasyon at sa kalusugan ng mga bata dahil eventually, sila ang magtatrabaho para sa bansa. Uy, magandang ideya ito, KaCoffee. At napatunayan niya na yan, nagawa niya na yan dyan sa Mandaluyong City. At once na maging senador yan, ma-institutionalize yan, i-implement yan sa buong Pilipinas. Siguradong panalo ang Pilipinas dito kay Benhur Abalos. Ang pinakahangarin niya dito, mas malusog at mas matalinong kabataan. Yan talaga ang pinakagusto ni Abalos dito eh. Hindi makakamit ang tunay na reforma sa edukasyon, syempre, kung mananatiling gutom at malnourished ang ating mga kabataan. Totoo naman yan. Imagine, papasok ka ng eskwelahan, gutom ka. Paano ka makakapag-isip ng tama? Di ba? Yan ang problema. So dapat i-address yan. Yan po yung sentro ng panawagan ni Benhur Abalos Jr. Alam mo, dati siyang alkalde ng Mandaluyong at tumatakbong senador ngayon. At nagsasabing kailangan simulan ang pagsasaayos sa edukasyon sa pinakaunang hakbang, ang kalusugan ng utak ng bata. Paano makakapag-aral ng maayos kung gutom ang bata? Yan ang gustong i-address ni Benhur Abalos, in fairness ha. Sa mga diskusyon ukol sa mababang performance ng mga estudyanteng Pilipino sa PISA, yung International Assessment, madalas na nababanggit yung kakulangan ng mga guro, kulang yung mga gamit, at luma ang pasilidad. Pero nakakaligtaan ang isang very important, ang mas ugat ng dahilan, ang mismong kondisyon ng mga batang pumapasok sa eskwela. Hindi naman natin sinasabi na huwag pansinin yung kakulangan sa guro, huwag pansinin yung kakulangan sa pasilidad. Pero tingnan natin yung mga mag-aaral natin mismo. 'Di ba? Mababa yung performance natin sa international assessments. May problema sa sistema. At yan ay dapat i-address. Binibigyan diin ni Abalos ang matagal ng problema sa stunting sa bansa, yung pagkabansot, kung saan halos tatlo sa bawat 10 bata, tatlo sa bawat 10 bata, wala pang 5 taong gulang, ay may pagkaantala sa paglaki at pag-unlad ng utak. Imagine mo ha, tatlo sa bawat 10 bata. That's 30%. Malaking bilang yan ha. Sa mga lugar gaya ng BARMM, mas malala pa, apat sa bawat 10 ang mga apektado. At ayon sa mga eksperto, hindi na kayang itama ang pinsalang ito kahit pa mabigyan ng masustansyang pagkain o dekalibreng edukasyon sa mga susunod na taon. Ang pinupunto dito ni Abalos, from the very beginning, i-address na yan. Hindi yung hihintayin mo, stunted na yung bata, edi saka mo bibigyan ng sustansya. Wala nang effect. Diba? Sa simula't simula pa lang, tulungan na yung mga malnourished, mga stunted.
Bigyan ng tamang nutrisyon para pagpasok sa eskwelahan yan, makakapag-isip ng tama, makakapag-aral ng tama. Hindi nandiyan na, saka mo lang sosolusyonan. Kaya tama lang yung punto dito ni Abalos eh. Bago pa man tayo mag-usap tungkol sa pagbabago ng curriculum, pagdadagdag ng modules o digital learning, kailangan muna nating tiyakin may sapat na nutrisyon ang mga batang Pilipino mula pa sa sinapupunan. Ang sinasabi nga ni Abalos dito, hindi yan teorya. Nagawa na niya ito eh. Sa Mandaluyong, inilunsad niya yung malawakang nutrition program na nakafocus sa unang 1,000 na araw ng isang bata, ang pinakakritikal na yugto ng brain development. Hindi lang mga estudyante ang tinutulungan, simula pa lang sa mga buntis, may rasyon ng mga folic acid, nutritional supplements, at suporta sa breastfeeding. Yung resulta, sunod-sunod na pagkilala mula sa national nutrition bodies at higit pa rito, mga estudyante nangunguna sa National Achievement Test. Diyan sa Mandaluyong ha, nagawa ni Abalos yan. So magagawa din natin yan sa buong Pilipinas. Ang simpleng prinsipyo ni Abalos dito, very clear. Kapag malusog ang utak ng bata, mas handa siyang matuto. At kung bawat komunidad ay sumusunod sa modelong ito, mas malapit nating mararating ang layuning makapaghatid ng dekalidad na edukasyon para sa lahat. Sa panahong gutom ang maraming pamilya at napag-iiwanan ng mga probinsya sa serbisyong pangkalusugan, lalo na po dyan sa Mindanao, very important talaga na mabigyan ng pansin yung ating BARMM, no? Kailangan natin ng leader na hindi lang mahusay sa diskurso, kundi sa konkretong karanasan at malinaw na plano. Sa adbokasiyang ito, ipinapakita ni Benhur Abalos na hindi lang siya nangangako, may napatunayan na. Oy, gandang statement lang yan ha. Hindi lang nangangako, may napatunayan niya. O check nyo yung record. Diyan sa Mandaluyong City, napakahusay nitong mama na to. Huwag natin sayangin si Benhur Abalos, number 1 sa balota. Ang mga batang maililigtas natin ngayon, ang magpapatakbo ng bansa bukas. Oras na para gawing prioridad ang nutrisyon bilang pundasyon ng edukasyon. Gawin nating healthy, gawin nating mga malusog yung ating mga bata. Dahil sinasabi nga ni Jose Rizal eh, gasgas na yan eh. Sila yung pag-asa ng ating bayan. Di ba? Doon tayo sa may malinaw na plano, may concrete plan, may napatunayan na, nagawa niya na yan dyan sa Mandaluyong City. May pattern na, susundan na lang natin yung pattern. Huwag natin sayangin yung pagkakataon na dyan si Benhur Abalos. Napakaganda ng track record, napakaganda ng nagawa niya. May experience, ilang taong karanasan, ilang dekadang karanasan sa public service. O hindi lang sa LGU. Naging konsehal, naging alkalde, naging MMDA chief, at naging DILG secretary, Department of the Interior and Local Government.
Napakabigat na trabaho yan ha, maging DILG as secretary. Huwag natin sayangin yung mama. Number 1 sa balota, Benhur Abalos. Ipinagmamalaki natin yan. Number 1 sa balota, Benhur Abalos. Huwag kakalimutan sa May 12. O siya, sige. Ako'y magpapaalam muna sa inyo, KaCoffee. Maraming salamat po sa mga sumama. Ingat po kayo. Nasaan man po kayong panig ng daigdig. Nasa Facebook, please like and follow. YouTube, subscribe. TikTok, subscribe na rin po kayo. Kita-kits sa aking susunod na videos. Paalam po sa inyo. Bye-bye.